Magandang buhay mga kaogang tindera! Andito na naman po tayo sa Lapangan. Siyempre sa kainan. Bibili po tayo ng tapsi, mga silog-silog. Ayan. Meron po dyan na umorder po ako na chick silog, pork silog, at top silog. Bali, apat po ang aking in-order. Dalawang chicken silog at uh, isang top silog at isang pork silog. Okay, apat po yan, pero lima po kami. Pero hahati-hatiin na lamang po namin yung mga kaogang. Tara, samahan niyo po kaming lumapang. Kasama ko ang aking family. May uh, ano lang po tayo na tripan po natin bumili. Lalakad tayo. Ayan. <laughs> Pabili na kami. Hanggat walang tao, video-video tayo, no? <laughs> Tapsi. Oh, tapsi, maka one minute lang.
Kaya dito kami bumili ng pandesal.
<laughs>
Kaya, kaya pandesal.
Uh, bukas libre ulit, libre.
Susabi.
<laughs>
Wala, walang libre yan.
So, nandito na po kami sa bahay. Ayan po, bali, apat po yung binili ko. Hati-hati na lamang po kami para, uh, tawag dito, uh, magkasya po. Ano po, ayan. So, buksan po natin mga kaogang. Oo, medyo marami naman po yan. Ang bili ko po dyan, eighty-five per, ano, per tub. Ayan po. So, ayan po yung pork silog. Ayan po yung kay mama. At uh, meron po tayong, uh, ayan, chick silog. Ayan, nasa ilalim po yung itlog, no? Marami po silang uh, serving. Ayan, sa eighty-five pesos. Ayan naman po yung top silog, no? Oo, at uh, yung isa naman po, chick silog din po yan kasi yan po yung favorite ng dalawa kong anak, si Yanyan at si Luis. Kaya nga lang sa ngayon, walang samud si Luis at uh, parang wala siyang ganang kumain, no? At, uh, at uh, ayan, ayan na si Yanyan. Binigyan ko muna siya ng konti kasi pag binigay ko po lahat ay uh, matatapon lang na matatapon. So, ayan naman po. At ibibigay ko din naman po yung uh, isang buo. Ayan, isang buo para sa kanya yan. So, ayun naman po, kumain din naman po kahit paano yung bunso ko at yung mama ko. At syempre, ayun naman po si Francis. At uh, ay kanya naman ay tapsilog ang kanya napili. Ako po, uh, uh, siguro mamamapak lang ako. Hindi ako kakain ng uh, kanin dahil nagbabawas na po ako sa ngayon. Mahirap pong lumaki ng lumaki. Ang dami ko na hong hindi kasya na damit at sayang naman po. At uh, disiplina lang din naman po sa sarili para uh, pumayat, ano. Pag gustong pumayat, ay papayat talaga. Pero kung ayaw mo, lalapang ka ng lalapang talaga. At ila, bali, ano na, itong unang araw na to, ako nag-start mag-diet na hindi ako ganong kumakain ng kanin, even in lunch, no? Kailangan ko pong uh, i, ano yon, i-suffer yung sarili ko Ah, at uh, magaang po kapag hindi kumakain ng rice, no? So, talagang kailangan sacrifice lang po. Uh, mahirap kasing lumaki, guys. Pag mataba ka, marami kang nararamdaman. Magkadikit na yung legs ko eh, habang naglalakad eh. Eh dati hindi naman. So, ayan po yung family ko. Kumakain na yung aking ina at uh, yung aking bunso. Wala siyang samod. Kita nyo naman po siya. Ayan. Okay. So, ayan naman po mga kaogang. Ayan. Konting rice lang inilagay ko pero hindi ko po kinain yung rice dyan. Talagang chicken lang po at saka yung itlog at konting tapsi. Ayan, pag ano medyo kumukunat yung manok nila, no? <laughs> Oo, pero bagong luto po yan. Bagong luto po. Crunchy naman siya kaya lang medyo makunat siya kapag medyo nahanginan na. Ayan. <laughs> Buti hindi natanggal yung pustiso ko dyan. <laughs> Ayan mga kaogang, sige, kain-kain lang po tayo, no? Ayan, na ano lang po namin na bumili po ng makakain sa labas. Uh, para naman maiba yung aming makakain. Kasi marap, masarap din po yung fried rice nila. Pero talagang kasi hindi po ako kumain ng rice dyan. Itlog lang po yan at yung hinimay-himay ko pong manok. Yan po yung kinain ko. At uh, mas maganda po pag uh, medyo slim tayo, no? Hindi yung lagi tayo nagpapataba. Ayun.
Yung vlog mo?
Eto, yan, ukay. Mga ukay, thirty pesos lang. Isusukat natin. <laughs> Ayan, o diba? Titingnan natin kasi mataba na ako, pambahay lang ba? Para maraming bumili. <laughs> Char. <laughs> Ayan.
Maganda kayo.
<laughs>
Pares mo ng shirt na maiksi.
Hmm, mukha. Ikaw pa? <laughs> Gagalit ka ba? Ito naman, ayan, mga toko.
Sinukat mo yan, kasya mo na yan.
Oo, toko. Maluwag nga eh. Ayan, toko. Ano. Ayan. Ah, uh, pag isa binili mo, one hundred. Pag dalawa, one fifty. Oh, kaya dalawa binili ko.
Hmm, eh di dalawa.
Kasi hinahanap ko talaga siya or short na maong. Kaya nga lang, wala silang short na maong.
Eto ko.
Kaninang umaga raw dumating, ubos na.
Ay, putya.
Kaya na-late ako. So, ito yung napili ko na lang, tokong. Kasi mainit ngayon eh.
Maganda. Mm.
Ayan, no. So, tara, sukatin natin. Tignan nyo kung bagay sa akin mga kaogang, ha. Tara!